Usaping Polo Barong na naman po yung aking ibabahagi ngayong araw na ito dito sa aking video. Tuturo ko po sa inyo kung paano hinihem yung laylayan niya or paano nilulupian. Like katulad nito na meron siyang slit sa tagiliran. Bali, ang ginagawa ko po dito ay pinapantay ko po muna yung pinaka-placket niya sa harapan. Then nagme-measure ako ng 2 inches para sa double fold niya, para maging finish siya na 1 inch. Yun po yung sukat ng lupian niya. And then pagdating sa slit niya, ang pinaka-finish po kasi ng slit ng Polo Barong ay 5 inches. Bali, nagsukat ako dyan 7 inches. Ngayon, minarkingan ko yung 5 inches para finish niya ay 5. Then, dun sa marking na yon, dun yung pinaka finish ng lupi ko. Or hanggang dun lang yung hangganan ng lupi ko sa laylayan. At tinatanggal ko lang yung mga excess na pilon dun sa pinakaborda ng polo. Ilulupi ko siya ng double fold, 1 inch po yung sukat ng lupian niya. Ayan. And then dun sa may slit nga po, may marking ako doon. Double fold din. Ayan, ganyan. Kailangan po kasi kapag naglulupi ka ng laylayan ng Polo Barong, kailangan po ay pantayan siya. Lalo't meron nga pong slit to ito sa bandang tagiliran. Ganon din po yung process sa kabila hanggang sa matapos kayo. Ganyan lang naman po kasimple ang paghehem ng laylayan ng Polo Barong. Kayo po ba, saan po ba kayo nahihirapan sa operation ng isang Polo Barong or polo? Pa-comment nga po dyan sa comment section at saan po ba nakakarating ang video ko na ito. Sigurado po nag-i-enjoy kayong matuto. At maraming salamat po sa patuloy niyo pagsubaybay, pagtangkilik ng aking mga ina-upload na videos. Pahingi naman po ng like and share ninyo para lahat naman po tayo ay matuto at makapanood ng mga ganitong tutorial about sa pananahi ng damit. Ayan. At syempre, huwag niyo na rin po akong kalimutang i-follow para updated po kayo sa mga ina-upload ko pong videos araw-araw. Ayan. Shoutout po sa lahat ng mga nanonood, lalo na po sa mga top fans ko. Ayan, ganito lang po siya kadali. Tapos na po. Sana po may natutunan kayo sa video na ito. Ayan, hanggang sa susunod po na video na i-upload ko. Maraming salamat po.